Paano naman ako makakapag-quit ML niyan kung nag-quit ML din kayo? Kapag nag-quit ML ako, no, quit ML na lang kaya tayong lahat. <laughs> Solo kill. The design is very bizarre. Magki-quit naman sana talaga ako, hindi naman talaga dapat yun prank eh. Ang problema lang kapag nag-quit ako, nagki-quit yung iba, tapos parang kasalanan ko pa. Tingnan nyo tower namin, nagtitipi-tipi. Anyways, kung magki-quit kayo dahil nag-quit ako, wag na lang tayo mag-quit lahat. Sabay-sabay na lang tayong bumalik sa ML. Mga answer tayo dito sabay-sabaw. Teka lang, ang dami kalaban pero ayos lang yan. Bam, bang, sabay alis na parang recall. Sige na, babalik na lang ako sa ML. Mag-ML na lang ako ulit. Kaya kayo, mag-ML na rin kayo ulit. Wag kayo mag-quit, pre. Alam mo yung mga problemang sinabi ko, wala na yun. Di ko na poproblemahin yun. Kasi ang problema, magiging problema lang kapag problema mo. Eh, wag mong problemahin yung problema, hayaan mo problema mo, problema sa'yo, di walang problema, problem solved. Ano bang problema na itong Fanny? Bakit ba ayaw mo ko tantanan? Ano, porket low health? Ano, papakitaan kita ng clutch, o first skill, sabay passive, o flicker out, sabay recall, basic. Tapos aabangan ko siya dito sa blue buff kasi alam ko dadating yan any minute now. Okay, ang tagal. Pero hindi tayo dapat sumuko, dadating na yan, kaya mag-ulti na ako ngayon pa lang. Sinasabi ko sa kanya pagdating niya dito, first skill, passive, second skill, ulti, sabay alis na parang nothing happen. Pusang gala. Ano na? Babad na babad na ako dito, oh. Kanina pa kita iniintay, ngayon ka lang dumating kung kailan wala na ako ulti o ano, o ano, o ano, ano. Buhay ka pa? Buhay pa nga. O ngayon ako, buhay ba ako? Hindi na. Putang ina. Teka, may Kimmy pala. Hindi ko man lang napansin. Ngayon ko lang nalaman. Nag-i-exist ka pala dito sa laro. Ipapakita ko sa inyo ngayon ang aking paboritong technique, pre. Tingnan mo ha, papatayin ko lang muna to saglit. Teka lang, wasa, wasa. Ito, ito. Ang tawag dito, ulti truncheon. Ulti sabay winter truncheon. Yun lang. O, di ba? O, di ba patay siya, di ba? Ang galing, no? Ang galing, no? Gayahin nyo na ako. Halimaw ako eh. Bang, triple kill. Sabay alis na parang nothing happened. Lakas ng tama ni Giga Duz eh, no? Binibidyoan ako habang nagpapakasipag ako sa immersion namin. Ginagawa ko lang naman yung trabaho ko tapos naging kawawa pa ako. Nagmukha pa tuloy akong walang bitaw dun sa... Teka lang naman. Teka lang, kaibigan, kaibigan, teka lang. Nabuhay ako. Naku, patay ka sa akin. Sinasabi ko sa'yo, nabuhay ako. O sige, hindi na kita pag-aaksaya ng oras. Sa labas na lang. Ulti truncheon sa labas. Bang, bang, bang. O, di ba napaka-effective? Ano, hindi nyo pa rin gagayahin? Ano, wala? Ayaw nyo? Teka nga, alam ko hindi pa nasa-shutdown tong Yin. Laki siguro ng gold nito kapag napatay ko to. Bang, bang, 500? Wow! Ayos yan, pang full tank ko na yan. Simulan na ang katapusan ng mga kalaban. Sugod! Umalis kami sa inyong lupain. Winter Truncheon. Sabay palit ng immortality. Sabay alis na parang nothing happen. Teka lang, nasan yung rose gold? Sabay alis na talaga na parang nothing happen. Legit na Pro Max, fully paid.